Ah, kuya, kuya, ano po ba password dito? Makikunik po sana ako.
Ah, Lods, pwedeng magtanong?
Ano po yun?
Ate, single ka po ba?
Oo, bakit?
Tanong lang, boys.
O ano yun?
Bakit ba kailangan nyo pang sabihin sa amin na malapit na ako, malapit na ako?
Disclaimer, this video is for entertainment purposes only, for everybody happy, just for fun only.
Maaaring hindi ikaw ang unang babaeng minahal ko, pero sinisigurado ko sa iyo, ikaw ang huling babaeng hahawak ng talong ko.
Medyo pangit ang panahon ngayon ah.
Oo nga eh, medyo kamukha mo.
May trabaho kayo ngayon, sir. Ano trabaho niyo, sir?
Wala nga po akong trabaho ngayon kaya napilitan akong tumanggap ng labahan. Pero hindi lang paglalaba yung pinagawa niya sa akin. Pinagluluto niya ako at pinaglilinis ng bahay. Pero nising kong duling, wala siyang binayad sa akin. Sana po matulungan niyo ako, idol.
Bakit naman kita babayaran eh, asawa mo ko?
Gago!
Di bali nang nahuli mo akong nakatitig sa'yo. Mm-hmm. Ang importante, napatunayan ko na tinitingnan mo rin ako.
Pwede na!
Ate, bayaran mo muna ang S S at PhilHealth mo. Ako nang bahala sa pag-ibig mo.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Paano masabi?
Tanong lang, boys.
O ano yun?
Bakit ba kailangan nyo pang sabihin sa amin na malapit na ako, malapit na ako? Ano ba gusto nyo? Salubungin namin kayo.
Eh bakit kami? Nagagalit ba kami pag sinasabi niyong, ayan na ako, ayan na ako? May kasama pang mura.
Sana all.
Ah, Lods, pwedeng magtanong?
Ano po yun?
Kapag ba minahal kita, mamahalin mo ako?
Sobra. Pwede na!
Ate, single ka po ba?
Oo, bakit?
Mabaho siguro mani mo.
Gago!
Ah, kuya, kuya, ano po ba password dito? Makikunik po sana ako.
Love kita.
Talaga?
Oo, bakit?
Kasi, mahal din kita.
Ha? Yun yung password.
Yun. Ah, ganun ba? Puro ba big letter?
Savage!